Di po ito pananakot, ha? Evil eye. Do you know this? Sa madaling sabi, usog. Yung mga tinitingnan lang na gano'n, no? Sinasaktan ng tiyan, usog. Totoo yan. Totoo yan. It's a form of a curse. But in the form of a para bagang evil spirit being sent to the person. Evil eye. Balis. Di ba? And finally, spells. Mga bulong. Sikat to sa Quiapo. Gayuma. Alam niyo yung gayuma? Masakit to sa tuhod. Ah, rayuma ba yun? Mali, mali. Okay, gayuma. Okay? So ito po yung mga pamamaraan kung paano ang diablo pinadadala. So para hindi ka tamaan nito, be protected. Sinabi ko na naman kung ano yung protection, di ba? Pananalangin, pangungumpisal, pagsisimba, pangungumunyon. Tsaka maging mabait ka sa kapwa. Okay? Hindi ka tatablan. Pag tinablan ka, baka kasi kung ano-ano ginagawa mo. Now, tapusin na natin. O, hindi na ako aabot ng 12. <laughs> Sino mga kakampi? O, kailangan malaman nyo ang mga tatakbuhan natin sa spiritual warfare na ito para alam nyo kung sino ang ating mga talagang pwede maging pananggalang laban sa kalaban. Of course, una-una na sa lahat, yung commander natin sa laban na ito, no other than Jesus Christ. Okay? Our Master. The name of Jesus, so powerful, right? Amen? Okay. Next, I promise myself that I will never fight the devil again without this. Inom lang. I will never fight again the devil without the Blessed Mother, Our Lady of Light. Okay? Takot ang dyablo kay Maria. Tandaan niyo yan. Kita niyo nga yung drawing, oh, ni Amorsolo. Oh. Parang yan lang yata yung ano ni Mary na merong talagang diablo sa ilalim, eh, no? Tsaka nung nag-conference po kami sa UST lately, sinabi po namin doon, observation din ng lahat, that in every exorcism, Mary is already there to help the priest. She goes rushing to every exorcism because she is designed to defeat the devil. Next. Alam niyo po, sa ating buhay bilang Kristiyano, Katoliko, meron tayong mga tinatakbuhan na santo sa isang particular na pangangailangan. Tama? For example, sino ang patron ng mga magsasaka?
San Isidro Cobrador. Ah, Labrador. Cobrador tuloy. Tama, no? San Isidro Labrador. Mga bagay na nawawala. Sino? Antonio. Antonio de Praga. <laughs> De Antonio de Padua. Sino naman yung patron of priests? Of course, ang aming parokya. Di ba, no? Sa bawat pangangailangan, may particular na santo. At yan ang tinuturo ng simbahan. Takbuhan natin sila kung may pangangailangan. Sino yung mga santo for desperate cases? Yung mga pupunta sa Maynila. St. Jude. Sino yung woman counterpart? Santa Rita de Cascia. Okay? Si Santa Rita de Cascia, manalangin kayo sa kanya kapag yung damit hindi na kasya. At yay magkakasya. Alam nyo, ilang taon ko palang nalaman, and I know, hindi ko alam kung alam nila Manjo ito, San Carlos Borromeo, kung saan kami nag-aral nila Monsignor Henry, no? Monsignor Arnel, San Carlos Borromeo, patron pala ng mga, alam nyo kung ano? Obese. Mga sobrang taba. <laughs> Yeah, San Carlos Borromeo. Kailangan magdasal tayo dito. <laughs> So, gano'n, no? So, gano'n, no? Sa isang pangangailangan, may santong tinatakbuhan. But do you know that with this saint, you can ask anything, everything? Si St. Thomas Aquinas nagsabi nito. Sa santong ito, kahit ano, pwede mong hilingin. And that is Saint Joseph. Okay? Kahit ano. And I'm proud to tell you, I'm a spoiled brat to Saint Joseph. Halos lahat ng hiningi ko sa mamang ito, binigay. Kaya tinatakbuhan ko yan kapag merong exorcism. The terror of demons. Okay? Of course, Saint Michael. Sa exorcism to ha, liberation. Kabisado niyo Saint Michael prayer? Okay, good. Sure? <laughs> Tagalog, Latin, English? Okay. Alam niyo, Saint Michael, madalas kong gamitin to eh. Bakit? Hindi lang sa exorcism, pero minsan kapag I am caught in traffic at kailangan ko makarating sa lugar, I pray to Saint Michael. At alam niyo, parang hinahawi ang daan. Wow. Pagdating ko sa lugar, wala pang tao. Hindi pala dun.
<laughs> Mali. <laughs> Alam niyo, may nangyari ng ganun eh. Nag-usap kami ni Father Rock. Pare, dito yung exorcism. Sabi ko, o sige pare, punta na lang ako dyan. Tandang-tanda ko yun ang usapan. No? Ngayon, pumunta ngayon ako doon sa lugar kung saan nag-usap. Nagtataka ako, walang traffic. Usually, natatraffic ako eh. Saka may aberya. Sabi ko, napaka-smooth naman. Alam niyo kung bakit? Ang huli palang usapan, doon sa parish ko. Si Rock nandun, ako umalis. Sabi ko, Pards, ba't nandiyan ka? Eh, dito usapan natin ah. Sabi ko, ginulo na naman tayo kako. No? Eh, so, bumalik ako, doon na nagka-aberya. But with the help of Saint Michael, nakaraos naman. Sino pa? Oh, kilala niyo yan. Oh, lakas niyan. Sino pa? Ah, syempre. Huwag niyo kakalimutan yan. Terror din yan ng demonyo. Isa pa, Gemma Galgani. Hindi ko alam kung kilala niyo to. I-search ninyo, matindi yan. Okay? Binibigay ko na lang ha. Hindi ko naman kailangan sabihin ng buhay nila eh. Catherine of Siena. Lalo na ito, Teresa of Avila. Anthony of the Desert. Parokya sa Town and Country, bago, kay Father Roy Crucero. San Antonio Abad, siya yon. Ito, favorite ko. Of course, Benedict. Benedictine Medal, sino may suot? Good. Lunukin nyo. At sabihin nyo, Darna. Saint Benedict, ha, malakas to. Matindi yan. Sino pa at pwede pa nating lapitan? Ito. Guardian angels nyo. Huwag nyo kakalimutan yung dasal. We all have our own guardian angels, right? Run to him. Run to her. Kung sino pa man yan. They are more than willing to help us than for us to ask for their help. Sino pa? Yan. Ano ibig sabihin nito? Kung meron kang sariling patron saint na hindi ko nabanggit dito, malakas yun para sa'yo. Ibig sabihin, para sa'yo. Maaari hindi siya malakas sa akin, pero sa'yo na may debosyon sa kanya, kahit hindi ko po nabanggit dito, at least particular yun na malakas sa'yo.
Alam niyo po si Father Gabriel Amorth, exorcist ng Vatican, kapag tinatawag daw niya si Saint Michael, parang walang effect yung exorcism. Pero pag si Saint Gabriel na, mabilis. Kasi pangalan niya, Gabriel. Get the point? So if you are praying to Saint Therese of the Child Jesus, if you are praying to Saint Anthony of Padua, if you are praying to Saint Lorenzo Ruiz, don't stop your devotion because they are your warriors for spiritual warfare. Diba may iba kayong mga santo na hindi ko binanggit? Santa Filomena. Ay, matindi rin yan. Eh? Kaya huwag niyo ititigil ang pananalangin sa kanila. Sino pa ho santo nyo? Santa Mesa. Apat ang paa nun. Mga bata, Santa Claus. Sino pa? Meron pa ba? Wala na. <laughs> Number 5, and finally, ay salamat, natapos din. Woo! Paano tayo mananalo? Sabi ng ilan, just ignore the devil and the devil will leave you alone. Pinicturan nyo na? O ulitin nyo yung picture. Wrong. Mali yan. Hindi totoo na wag mong galawin ang dyablo, hindi ka rin gagalawin. Ito ang totoo. If you fight the devil, then the devil will be afraid of you. You want to learn how to fight? Ah, mahina na. Ayaw na nila lumaban. You want to learn how to fight? Kasi po, nandito na rin lang kayo. This is what I promise you. Are you listening? This is what I promise you. Dahil nakinig kayo sa akin ngayon, and this will make you happy. After this, you are all targets of the devil. Yes. Be proud. Be proud. Sapagkat ang ginagambala ng dyablo ay mga taong sa Diyos. Kapag ikay sa dyablo na, hindi ka nagagambalain. Hindi ka na target. Bakit ka pa tatargetin? Eh, sa kanya ka na. Pero kung sa Diyos ka, target ka talaga. Eh ngayon, natuto ka pa, lumaban ka. Fight for the people at home. Ikaw yung umatende, pasensya ka. In-invite ako eh, pasensya kayo. Handa na kayong lumaban. Tama? So we must have our weapons. I'll give you the swords. Okay? Kanina binanggit ko na yung shield eh. Ano? Simple lang, di ba? Dasal, kumpisal, mabuting asal.
Misa, komunyon. Shield nyo yun. Okay? Pero ito naman yung swords. At mamaya, be-bless natin ang mga sacramentals nyo. Letter S, salt. Ito po ang mga bibigay ko, mga approve lang ng simbahan, ha? Wala, huwag kayo magdadagdag ng kung ano pa man. Wala ritong bawang tsaka buntot page, ha? Mga kasiraan na naman ang ulo yan. Kapapanood ninyo ng Shake, Rattle, and Roll yan. Exorcist Blessed Salt. Paano ginagamit? Sa bahay. Sprinkle nyo sa corners. Sa ilalim ng kama, pwede. Pag binabangungot yung tao, pwede. Kapag ikaw binabangungot minsan, kumurot ka ng kaunti, kainin mo. Pag matindi ang panaginip mo, 3 kilo, kainin mo. Di naman. Kurot lang. Kain. Dasal. Saint Michael, kay Maria, Angel of God. Yan ang mga dasal. Pag may mga nightmares, meron din dyan. Salt. It should be exorcised and blessed. Next, W. Ano yung W? Water. Preferably, tubig na naiinom. Exorcised, blessed. How do you use this? Pwede mong sprinkle sa bahay. Pag may bisita, alukin mo. Pag may affliction yan, hindi niya inumin yon. Yeah. May magpapabless ng water? Okay. Ah. Water. Next. Oil. Exorcist blessed oil. Okay? Paano ginagamit? Trace the sign of the cross sa mga dingding, bintana, pinto, noo ng mga batang maliliit, pagpalamura sa dila. Gawin nyo to sa bahay ninyo. Lagyan nyo yung bahay nyo ng salt, water, oil. Sinisiguro ko sa inyo, aalis ang masamang spirito. Makikita mo, nag-iimpake na ang biyanan mo. Hindi, may pupuntahan lang. Kayo naman, masyado naman kayo. <laughs> Buti na lang, wala akong biyanan. <laughs> Okay, yun ang oil, ha? R! R! Relics. Pero hindi lahat pwedeng magkaroon nito, ha? It must be for public veneration. But I, as an exorcist, I requested some priests para mabigyan po ako ng relic for exorcism. And by the grace of God, I was able to acquire a relic of Saint Padre Pio, yung kanyang dugo at tubig na nasa isang cloth.
The skin of Saint Anthony of Padua, part of the body of Saint Gemma Galgani, of John Vianney, binigyan po ako ni Bishop Roberto, and the rock that came from the cave of Saint Michael where he appeared. So, ginagamit ko po yon for exorcism. At any rate, kung wala po kayo nito, huwag kayong mag-alala. Okay lang? Huwag kayong kukurot sa biyanan nyo at relic yon. Hindi. D! Ito yung sinasabi ko po, na instead of mga pampaswerte, maglagay sa bahay ng mga devotional images or divine images. Like an image of a saint. Not necessarily Padre Pio, pero mga imahe ng mga banal sa tahanan. Imahe ng mga anghel. Tatlo lang na pangalan. Imahen ng Mahal na Birheng Maria. Parokyano kayo dito. Sana naman may larawan kayo sa bahay ng Our Lady of Light. No? Or kung hindi man, edi yung mga idol ninyong mga title ni Mary. Ako po, just a sharing, my favorite is Our Lady of Guadalupe. Okay? And of course, wag naman sanang mawala ang imahen ng Panginoong Jesus sa bahay niyo. Ha? Dami naman yan eh. Santo Niño, Divine Mercy. Meron doon, ano? Sacred Heart, Christ the King. Yan. Ingatan po yung mga Santo Niño, ha? Na mga counterfeit. Ibig sabihin, pati po yung mga Santo Niño, pinapakialaman ng dyablo yan. Alam niyo po yung Santo Niño de la Suerte? Yung paanan na Santo Niño, may mga pera. Superstitious yun, huwag ganun. Mas safe po kung titingnan niyo po yung Santo Niño na galing sa Cebu, ganyan, De Praga. Okay? And finally, sacred objects. What are these? At ito po ang mga ilan sa pinapayagan ng simbahan lang. Of course, candles. Exorcise blessed candles. Incense. Hindi po yung pang-inchik, ha? Alam niyo yung mga pula. Hindi yun, ha? Superstitious yun. New Age yun. Ito, insenso ng simbahan. Ayan. Do you have that? Nakita niyo yung likod, may mga letters, no? Ano pa? Yan. Oh, may mga nagsusot niyan? Yan, dalawang medalya na pinapayagan ng simbahan, ha? Benedictine and the Miraculous Medal. Scapular. Meron kayo suot? Okay. Rosary, syempre. I can't imagine a Catholic not owning a rosary. No? Sana naman kung kayo Katoliko, church worker pa, dapat meron kayong rosaryuhan. Okay? At hindi sinusuot yan, dinadasal yan. Di ba, mga hip-hop sinusuot eh. Sabi ko, okay lang, sige, suot nyo. Basta magdarasal kayong gumagana, ha, namin ito.
Do you have Bible at home? The Word of God. Okay? May Bible kayo sa bahay? Malikabok? Yes daw. <laughs> Sabi ko na, hindi binabasa eh. Dalawa lang naman ho ang Bible eh. Maalikabok para sa Katoliko at amoy kilikili para sa born again. Sila kinakaipit dito yun eh. Sa atin, maalikabok. Bell. Ako po mula nung nag-exorcist 10 years ago, tuwing December 31, pagkagat ng alas 12, after kneeling down before an image of the crucifix, I go around the convent and ring the bell. Matindi pong pangtaboy ng masamang spirito ang exorcised blessed bell. Di ba kayo nagtataka kung bakit ang mga simbahan may bell? Kasi hindi lang ito pangtawag ng tao, pangtaboy din to ng masamang spirito. At yun ang prayer sa mga bells, na sa tuwing ito'y tutunog, ang lahat ng mga diablo sa paligid nito ay magkalasan at umalis. Kaya kung sa tunog na bell, naaasiwa ka, mag-isip-isip ka. Tumutunog ba bell dito? Yung mga malapit dito, baka nasabi, lakas naman ng bell na yon. Eh, tingnan mo, baka diablo ka. And of course, the crucifix. Huwag na huwag mawawala sana sa tahanan ng isang Katoliko, Kristiyano, ang crucifix. Alam niyo kung bakit? Sapagkat sa tuwing makikita mo ang crucifix, ito sana'y magpaalala ng iyong halaga. That is your tag price. What do you mean, Father? Di ba yung mga items sa grocery, may tag price yan eh. Ito ang kanyang halaga. Pero ikaw, yung banal na krus, ganyan kakahalaga. Sapagkat isang Diyos ang namatay para sa iyo. That's how precious you are. No? You get that? And so, the mission of every exorcism ministry is only one thing. Ano? Sumikat yung exorcist? Hindi. Ano? Na yung na-possess ay sabihin natin, o na-oppress, na-infest for a time, pumunta lang doon para siya gumaling pansamantala? Hindi. The mission is this: to lead the victim back to God.
Not to draw the person to the exorcist, but to lead that person back to God. Kasi kaya na-afflict, kaya na-infest, kaya na-oppress, kaya na-obsess, kaya na-possess, kasi nawalay ang landas niya sa Diyos. Kailangan bumalik. At yan ang pakay ng exorcism ministry. Amen? And that in all things, God may be glorified. Palakpakan natin ang Panginoon.
Satana, nunquam suade mihi vana, sunt mala quelibas, ipse venena bibas. Crux sacra sit mihi lux, non draco sit mihi dux, vade retro Satana. Nunquam suade mihi vana, sunt mala quelibas, ipse venena bibas. Crux sacra sit mihi lux, non draco sit mihi dux, vade retro Satana. Nunquam suade mihi vana, sunt mala quelibas, ipse venena bibas. Crux sacra sit mihi lux, non draco sit mihi dux, vade retro Satana. Nunquam suade mihi vana, sunt mala quelibas, ipse venena bibas. Crux sacra sit mihi lux, non draco sit mihi dux, vade retro Satana. Nunquam suade mihi vana, sunt mala quelibas, ipse venena bibas. Crux sacra sit mihi lux, non draco sit mihi dux, vade retro Satana. Nunquam suade mihi vana, sunt mala quelibas, ipse venena bibas. Crux sacra sit mihi lux, non draco sit mihi dux, vade retro Satana. Nunquam suade mihi vana, sunt mala quelibas, ipse venena bibas. Crux sacra sit mihi lux, non draco sit mihi dux, vade retro Satana. Nunquam suade mihi vana, sunt mala quelibas, ipse venena bibas.